Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Nick De Padua at shoutout kay Richard Cos.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Sa pagsasalita tungkol dito, ang nagwawalis na matandang lalaki ay tumingin sa walong mga libro sa kaparangan at hindi na nagsalita pa, ngunit ang kanyang ngiti ay hindi na itago. Nang marinig ng walong makalangit na aklat ang talumpati, muli silang nagtawanan. Haha, wag mo nga akong pagtawanan. Sisisakitin ako ng tiyan. Aray, alis na ako. Ang matandang walis ay tumingin sa paraan ng kanyang pagngiti, ngunit bahagyang umiling at sinabing nakangiti, "Hoy, ang kawawang Aaron ay tinansya na hanggang ngayon, naisip niya na ang kuweba ay tinitirhan ng mga taong iyon. Bagamat dumaan na siya sa malapit kanina, sinong magpapansinan kung meron ba sa paligid? Bago siya pumasok sa kuweba, nakita ko siyang nakatitig sa mga halaman sa entrance ng kuweba. Nagtataka yata siya kung bakit ang galing tumubo ng mga halaman na ito na sumasabay lang sa pasukan ng kuweba." Nang marinig ang walang magawa at nanunuya na mga salita ng matanda na nagwawalis sa sahig, si Bahuang Tianshu ay tumawa ng mas baliw sa ilang sandali, ang bata ay tinatayang hindi na naiisip iyon. Isang araw ay maloloko siya. Siyempre, itong batang lalaki lang ang nakikipaglaro sa iba. I'm very happy to play him like this today. Halos matawa ako, haha. Walang choice ang matandang sweeper kundi ngumiti ng mapait, tumawa ka lang. Kung ipapaalam mo sa kanya na pinaglalaroan mo siya, natatakot akong hindi ka makatawa kung gusto mo. Don't blame me for not reminding you. That boy can't fool you casually. Walang pakialam si Bahuang Tianshu. Tumingin siya sa matanda na nagwawalis ng sahig at sinabing, sabi ko hindi mo dapat ay bakal ang dumi sa ulo ko. Hindi ako nag-iisa sa pagpapalit ng laman ng mga slip na gawa sa kahoy. Nakisali ka rin dito. Walang pakialam ang matandang walis, at maluwag na sinabi, aaminin ko na may kinalaman ako sa bagay na ito. Gayunpaman, ginawa mo ang kuweba, at pinalitan mo ang mga tabing na gawa sa kahoy upang hayaan siyang pumunta sa yungib para sa pagtatanim. Bilang para sa akin, ako lang ang taong bumubuo ng sikreto ng langit sa dingding.
Kung magsesettle ako ng accounts after autumn, what's my business? Ako, at best, sumasali dito, pero tinuturuan ko lang siya ng kakaibang kaalaman mula umpisa hanggang dulo. Huli na para magpasalamat siya sa akin. Paano niya ako magagalit? It's ikaw. Hum. Sa sandaling marinig ko ang mga salita ng matanda na nagwawalis sa sahig, ang walong wastelands na aklat ay biglang pinatigas ang ngiti nito at pinalamig ang likod nito. Shit, tama na. Pagkatapos ng isang malaking bilog, tila ginawa nila ito ng sama-sama, ngunit sa katunayan, ang palayok ay lahat sila mismo ang nagdadala. Hindi niya talaga napansin ito. Naisip niya, shit, masyado ka bang makulimlim? This is so special. Maglaro ng sama-sama gaya ng napagkasunduan, magtulungan gaya ng napagkasunduan, paano ka ganap na lumipad habang naglalaro? This fucking. The old sweeper smiled, well, don't look like this. Kahit alam niya ang totoo, baka wala siyang oras para ipaghiganti ka. Sa pagsasalita tungkol dito, inalis ni Bahuang Tianshu ang kanyang ngiti, at ang buong tao ay biglang naging seryoso, iyan ang sinabi ko. Medyo wala kaming kontrol, na nangangahulugan din na ang proseso sa gitna ay lubhang mapanganib. Tumango ang matandang sweeper at bumantong hininga, pero siya lang. Wala talagang magawa. Alam ko rin na delikado siya at kung ano ang kakaharapin. Kung hindi, hindi ko muna siya bibigyan ng formula ng langit. Kung makapasa siya, natural na mabilis siyang tumubo para makayanan ang mas komplikadong sitwasyon. Kung hindi siya mapilit at masira sa proseso ng pagbunot ng mga panla, masasabi lamang na ang oras ay buhay din. Umiling si Bahuang Tianshu, nirefresh ang sarili at sinabing, well, bakit? Napaka-pessimistic mo, siya si Aaron, siya lang ang seedling, hindi niya kaya, sino ang makakagawa nito, may point ka, tumango ang matandang Wallace, dahil ito ang taong pinili niya, natural na dapat tayong magkaroon ng buong pagtitiwala, naniniwala din ako na ang Sun Moon Lake ay maaaring masira sa huli, naniniwala rin ako na ang punla ng Aaron ay lalago at magiging isang matayog na puno, pagkatapos ay ibinaba nilang muli ang kanilang mga mata at tumingin sa yungib na malalim sa gubat sa ilalim ng mga patong ng maitim na ulap at sama ng loob, sa oras na ito, sa kuweba, ayon sa mga larawan at mga salita sa dingding, ang postura ni Aaron ay nagsimulang gumalaw ng baliw sa isang kakaibang postura, at ang kanyang katawan sa oras na ito. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po. Isang pagsabog ng streamer ang gumalaw sa poster ni Aaron. At ang streamer na iyon, tulad ng magaan na usok, tulad ng pinong tubig, ay puti. Mayroong ilang mahika sa panaginip. Si Han Sanchen mismo ay nakatutok sa dingding, patuloy na seryosong indayog ang kanyang katawan at nagpractice ng kasanayan. Ito ay isang hanay ng mga komprehensibong kasanayan ng Pneumatic eight Wasteland at pagtapak sa siyam na panig.
Pangunahing defensive at opens iba ang footwork. Hindi lamang nito magagawang gumamit ka ng depensa upang sakupin ang unang pagkakataon anumang oras, ngunit maglunsad din ng pag-atake kapag mayroon kang unang pagkakataon. Ito ay lubhang katangi-tangi. Ang kakayahan ng katawan ay pinangungunahan ng paraan ng Panginoon, at ang mga galaw ng pagpatay ay nasa lahat ng dako, na lubhang napakasama. Gamit ang mental skill, magagamit mo ang buong lakas ng iyong katawan. Kapag kumakaway, maaari mong lampasan ang walong kaparangan na may chi at matapakan ang kapangyarihan ng siyam na direksyon. Kapag hindi mo kailangan ng totoong chi, maaari kang magbago sa isang hanay ng mga purong kakayahan sa pag-atake at pagtatanggol, na maaaring pataas at pababa, high-end na kapaligiran at grounding chi. Ito ay tulad ng pagpatay ng mga tao at pagnanakaw ng mga kalakal. Ito ay isang mahalagang artifact para sa paglalakbay sa bahay. Ito ay isang magandang gabi para sa pagsasanay. Magandang gabi din para mag-practice. Nang madaling araw na kinabukasan, dahan-daang bumagsak ang isang patak ng hamog sa pasukan ng kuweba at tumama sa bato na may hindi pangkaraniwang banayad na tunog. Ang banayad na tunog na ito ang naging dahilan upang bahagyang iminulat ni Han Sanchen, na nakatulog dahil sa sobrang trabaho sa kuweba sa madaling araw. Sa loob ng tatlong araw at tatlong gabi, karaniwang natapos ng Aaron ang lahat ng dapat niyang planuhin. Kasabay nito, kinuha rin niya ang huling pagkakataon upang pag-aralan at pag-aralan ang labis na formula ng langit. Hayaan ang Aaron, kahit na ang taong bakal ay hindi kayang bayaran ang ganoong mataas na intensidad na pagkonsumo. Sa sobrang pagod ay nakatulog siya ng walang malay pagkatapos niyang matuto at magmaster. Gayunpaman, kahit na ito ay napakapait, naisip ng Aaron na sulit ito. At least, malaki ang nakuha niya. Ngayon ay mayroon pa siyang masayang pag-aalala. Mula sa orihinal na baog hanggang sa mayaman na, hindi niya alam kung alin ang gagamitin. Kahit madalas niya itong hinahamak, kapag nangyari talaga sa kanya, hindi pa rin niya maiwasang sumigaw kung gaano ito kakul. Hindi alam ni Evil Tao Tai kung kailan siya babalik, kaya pumulupot siya sa tabi ng Aaron at nakatulog ng mahimbing. Nang magising si Around, malabo rin niyang iminulat ang kanyang mga mata. Let's go. Darating ang mga dapat dumating. It's not a way to stay here all the time. Tinapik ni Aaron ang masamang mata ko, at pagkatapos ay tumayo siya. Sa pagbabalik tanaw, hindi ko alam kung kailan nawala ang gininto ang pader, ang naiwan na lang ay dingding ng kuweba na may halong bato at putik, ngunit puro balahibo ng manok. Ginalaw ng masamang mata ko ang kanyang katawan at tinamaan ang braso ni Aaron. Tila pinabulaanan nito ang mga salita ni Aaron. Malinaw na hindi iyon ang sinabi niya, ngunit nangangati ang kamay ni Aaron at gustong humanap ng kalaban para subukan. Pagkaraan ng mahabang panahon, kahit hindi siya magsalita, maaaring malaman ng Aaron ang kahulugan nito. Ngumiti siya at hinawakan ang kanyang ulo, I don't rule out this reason.
Pagkatapos ay nanguna siya at dirdiretsyong lumabas ng kuweba. Ang masamang matako ay umiling at umalis sa kanyang mga yapak. Nang makita niyang muli ang sikat ng araw at muling malanghap ang hangin sa labas, hindi napigilan ni Aaron na ma-refresh. Muli akong umakyat sa burol, tumingin sa napakagandang Moon Lake sa harapan ko, at naalala kong nakilala ko ang sampung tunay na Diyos tatlong araw na ang nakakaraan, nangyari ang lahat kahapon, ngunit alam mismo ni Aaron na mahirap makita silang muli, siguro palam na yon dati, sa mahabang buntong hininga, bumulong siya ng malalim sa tubig, tahimik na nagpasalamat si Aaron sa sampung nauna sa kanyang puso, pagkaraan ng ilang sandali, binawi ni Han Sanchen ang kanyang mga mata, muling natipon ang kanyang isip, at tumingin sa buong pool, mayroong dalawang Diyos sa lawa ng buwan, nasaan sila sa sandaling ito, dati, nakipag-away ako ng husto sa sampung tunay na Diyos, ang ganoong kalaking ingay ay tila hindi sila naakit, wala ba sila dito, pero ang totoo, andito talaga sila, nandito si Aaron para hamanin, mangyaring magpakita. Hinugot ni Aaron ang kanyang jade sword at lumipad sa gitna ng pool, napaungol siya sa swerte, ang mga salita ay nahulog, ang echo ay umalingawngaw, at pagkatapos ay ang ibabaw ng tubig sa oras na ito. Storytelling Channel sa YouTube. Pagtingin ko sa paligid, tahimik ang tubig. Paminsan-minsan, may mga afterwaves, na parang mga isda na naglalaro sa tubig, na marahang umiindayog. Nakasimangot si Aaron Lola ayaw talaga lumabas. Kailangan ba nating gumamit ng karahasan? Ngunit sa pagmuni-muni, ang posibilidad na ito ay maaaring maalis. Sa bagay, napakaingay ng dating kilusan kaya matagal na silang lumabas. Bukod dito, tinulungan ng sampung matatanda ang kanilang sarili. Para sa dobleng Diyos ng Yitan, kung alam nila ito, darating sila upang pigilan ito. Pagkatapos ng lahat, ang pagtulong sa kanilang mga kaaway na lumaki ay katumbas ng pagkakaroon ng problema sa kanila. Pero kung tutuusin, hindi lang sila lumabas para pigilan, hindi man lang nagpakita ng picture. Kakaiba, saan ka nang galing? Sumimangot si Aaron at sobrang curious. Sa oras na ito, mahinang bumulong ang masamang matako sa isang tabi. Tiningnan ito ni Aaron at nakitang kakaiba ang ginawa nito. Naintindihan niya agad ang ibig sabihin nito. Shit, hindi mo sinasabi na nakalimutan ko, wooden slips. Ang Moon Palace sa tubig ay walang tubig. Biglang naalala ni Aaron ang pahiwatig sa mga bamboo slips. Ang kahulugan nito ay tila sinasabi sa iyong sarili na kung saan ang mga dobleng Diyos, iyon ay, ang Moon Palace sa tubig, ay umiiral sa isang lugar na walang tubig. Wala yon sa pool. Kung titingnan mong mabuti ang paligid, magiging malaki ang gubat. Saan ko ito mahahanap? Hindi, dapat nasa tubig siya. Napapanahong itinanggi ng Aaron ang nakaraang haka-haka at pagsusuri. Ang punto ng pahayag na ito ay talagang ang Moon Palace ay walang tubig sa tubig, ngunit may isang katotohanan na hindi maaaring baliwalain, iyon ang pangalan nito.
Water Moon Palace. Dahil ito ay tinatawag na pangalang ito, ito ay dapat na isang palasyo sa tubig. Kaya ito ay nasa tubig. Walang tubig sa tubig. Ibig bang sabihin ay nasa ilalim ng lupa sa ilalim ng lawa? Wala ba sa tubig, pero walang tubig? Sa pag-iisip nito, tinapik ni Han Sanyi ang masamang matako at sinenyasan siyang maghintay sa lugar. Pagkatapos nito, direktang lumipad ang buong tao sa tubig. Pagkatapos, kasunod ng takbo ng tubig, nagsimulang maghanap ang Aaron ng mga pahiwatig tungkol sa Moon Palace sa tubig. Ngunit ngayon ko lang naisip kung gaano ako kasabik at kung gaano ako kadesperado nang matagpuan ko ang bilog na ito. Hanggang tanghali, hinanap ng Aaron ang lahat ng underground floor ng buong Moon Lake. Maliban sa isang medyo kitang-kitang lugar sa pinakamalaking pasukan ng tubig sa gitna, ang ilalim ng buong lawa ng buwan ay abnormal na patag at halos maputik. Sa kasong ito, pabayaan ang Moon Palace na nakatago sa ilalim nito, kahit na ang pinakakaraniwang maliit na lihim na silid sa ilalim ng lupa ay hindi kailanman maaaring umiral. Sinubukan ng Aaron ang putik. Napakalambot nito kaya nataranta siya. Kung itinayo niya ang Moon Palace sa ibaba, natatakot ako na ito ay gumuho. Mali ang ideya. Si Aaron ay sumimangot at bumulong. Oo, lahat pala ng haka-haka na ginawa niya ay ganap na mali. Ang Moon Palace sa tubig ay hindi umiiral sa ilalim ng lupa. Ngunit nasaan ito? Itinaas ni Aaron ang kanyang mga mata at tumingin sa daan at direksyon patungo sa Ritan. Doon, ang mga layer ng Yin Chi ay bumubuo ng isang malaking hadlang. Tahimik ang buong paligid. Sa tingin ko ito ay isang hadlang. Kung hindi masisira ang Moon Palace, naniniwala si Aaron na hinding-hindi mawawala ang hadlang at ang kanyang daan pasulong ay ganap na maharangan. Gayunpaman, sa kasalukuyan, ang lahat ng mga lugar na maaaring matagpuan ay natagpuan. Hindi talaga alam ni Aaron kung ano ang gagawin sa pagitan ng tatlong libo at one thousand. Mali ba ang impormasyon? Muling nilabas ni Aaron ang mga kahoy na slip. Tiningnan niyang mabuti ang Moon Palace sa tubig, ngunit walang pitong malalaking karakter. Sigurado siyang nabasa niya ito ng tama at naunawaan ito ng tama. Anong problema? Hindi ito maisip ng Aaron. Naisip man niya ang mga buto ng melon sa utak, hindi niya moari. Makalipas ang halos kalahating oras, iniisip pa rin ito ng Aaron, ngunit matagal nang naghihintay ang masasamang mata ko. Hindi ko alam kung dahil ba sa init ng panahon o nakakatamad. Ang mga kalakal ay direktang tumalon sa tubig na may isang splash, at pagkatapos ay masayang nilero ang tubig.
Walang magawa si Aaron at hinangaan ang taong ito saglit. Kung tutuusin, hindi naman siguro magandang bagay na hindi siya makapagsalita o makapag-isip minsan. Kahit papaano ay hindi niya kailangang mag-alala tungkol sa mga bagay tulad ng kanyang sarili. Siya ay may magandang buhay tulad nito. Sa isang mapait na ngiti, binalak ni Han Sanchen na alalahanin muli ang kanyang problema. Gayunpaman, sa oras na ito, tila bigla siyang naisip ng isang bagay, at ang buong tao ay nagulat. Alam ko ang ibig sabihin ng walang tubig sa Moon Palace sa tubig.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!